Okay, good morning guys. So, ngayon lang ulit tayo itong makakapag video sa tagal-tagal, one year ata tayo hindi nakapag-upload ng bagong video natin. So, tsaka ako na sasabihin yung mga reason. <laughs> Okay, so ngayon, uh, dadalawin natin yung uh, ating puppy share sa Kalikid dito sa Cabanatuan City. So, one week old na mahigit yung mga puppy. So, i-check lang natin kung healthy sila. Ayan, so ayun, balik ako mamaya sa inyo guys. Pwede na to. Ang kahirapan ng init, ha?
Sabit-sabit yung ano, <laughs> yung mga electric fan.
Ha? Sige. Hello! Hello! Alright.
Mga nag-iiyakan pag ganito kainit, pero pinapasok ko sila sa kwarto. Ini-aircon ako rin. Nilabas ko nga.
Buti nakaapat, ano?
Mm, yan, sir.
Ang lalaki.
Steady eh.
Hindi lang may black tapos may brown.
Oo, oh, dalo.
Dalawang kulay.
Oh, baka yung... Yay! Ganda nyo, ah.
Malulusog nga, sir eh.
Oh, lulusog eh.
Oo.
Wala, walang naging problema sa ano, ano, sa paglabas. Yan. Kanina pa kayo. Guys, so nanggaling na kami dun sa share puppy natin sa Kalikid. So, yun, ang gaganda ng mga tuta. Apat yun na dalawang babae, tsaka dalawang lalaki. So, one week old, mahigit pa lang sila. Kasi pinanganak sila ka-birthday ko pa, <laughs> April twenty-two. So, paano nga ba yung usapan kung kailan ka pipili ng puppy at ilan yung puppy na pipiliin mo kapag share puppy? Well, Sa mga breeder na kagaya ko dati pa, pag naman kasi puppy share at ikaw yung may-ari ng, uh, ng sire, isang tuta lang kukunin mo kahit na gaano karami tuta. Walong tuta, yung ipinanganak, isa lang sa'yo dyan. Kapag dalawa, di tigisa kayo. Kapag isa naman, hati kayo. So, gano'n lang. So, babae o lalaki, bahala ka. Ikaw ang may uh, karapatan na pumili kung anong gender ng uh, tuta ang gusto mong piliin. So, yun. Eh, kailan naman kukunin yung tuta? Well, base sa experience ko, um, kinukuha ko yung tuta bago sila mag two months. Ayan, mag two months. So, wala namang sumasablay doon. Lahat naman nakikikooperate sila. So, yun. So, after two weeks siguro ulit, babalikan natin yung mga tuta para makapili na tayo. Ang gaganda nila. And hopefully sana blue eyes kasi mas mas maganda yung blue eyes eh, mas mabenta pa. <laughs> So, yun din ulit guys. So, sige. So, muli, uh, ito yung una kong video yung ginawa mula sa pagbabalik ko sa ito, paggawa ng, uh, ng vlog dito sa page ni uh, Bronos kasi ang dami nangyari talaga sa buhay ko. So, yun.